Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media at sa ilang mga entertainment news sites ang balitang palihim na tinatawagan ng kapuso actor na si Sian Lim ang dating kasintahan na ang kapamilya actress TV host na si Kim Chu para makipagbalikan. Bukod pa rito, may mga haka-haka rin na umano'y naghiwalay kaagad si na Sian Lim at Iris Lim matapos ang palihim nilang pagpapakasal sa New York. Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms ang panibagong chika na isiniwalat ng kilalang showbiz insider patungkol sa pangungulit ngayon ni Sian Lim sa kanyang ex-girlfriend para balikan siya matapos ang kanyang pangiiwan nito. Isiniwalat din ang nasabing showbiz insider na nakarating sa kanila mula sa mga sources na umanoy labis na ang pagsisisi ngayon ni Sian Lim sa agarang pagpapakasal kay Iris Lee sa New York. Labis umanong nagsisisi ngayon ng aktor sa kanyang pang-iiwan kay Kim Chu dahil ngayon lamang umano na pagtanto kung gaano niya ito kamahal. Samantala, marami naman sa mga fans ng aktres ang hindi naniniwala na pagmamahal ang dahilan ni Sian Lim kung bakit gusto niyang balikan ngayon si Kim Chu. Paniniwala ng ilang mga fans ng aktres na may kinalaman na naman ang showbiz career ngayon ni Kim Chu kung saan nasa tuktok ito ng kasikatan dahil sunod-sunod ang mga projects nito ngayon. Tila gagamitin na naman umanong muli ni Sian Lim ang katanyagan ni Kim Chu upang isalba ang kanyang papalubog na showbiz career. Sa kabilang banda, hindi pa naman naglalabas ng pahayag ang aktres na si Kim Chu kung may katotohanan nga ba ang balibalita ngayon na sinusuyo na naman siya ni Sian Lim. Gayunpaman, naniniwala ngayon ang maraming mga taga-suporta ng aktres na hindi na babalikan pa ni Kim Chu si Sian Lim dahil malinaw nitong sinabi noon sa isang episode ng It's Showtime na hindi hindi na niya babalikan ang mga taong nanloko sa kanya dahil tiyak umanong gagawin nitong muli ang mga kasalanan sa nakaraan at magiging paulit-ulit na lamang ang sitwasyon. Ano ang say niyo sa balitang ito?